Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Inilunsad na ang mas marami pang pabahay projects ni Pangulong Bongbong Marcos sa Mindanao, alinsunod sa kanyang direktiba na bigyang pabahay ang mga kababayan nating matagal nang humihiling na mabigyan ng sarili nilang tirahan. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Naglunsad ng dalawang panibagong proyekto ang Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D sa Mindanao sa ilalim ng mas pinalawak na Pambansang Pabahay para sa Pilipino o four P H program ni Pangulong Bongbong Marcos. Pinangunahan ni D H S U D Secretary Jose Rizalino Acuzar kasama ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan at housing officials ang ginanap na groundbreaking ceremony sa Zamboanga City at Surigao del Norte. Kasabay nito ang pagbisita sa mga ongoing projects ng pamahalaan sa rehiyon. Ayon kay Secretary Acuzar, alinsunod ito sa utos ng Pangulo na tutukan ang implementasyon ng four P H para sa mga mahihirap na mamamayan na nangangarap ng kanilang sariling tahanan sa Mindanao. Sa unang araw, nilagdaan ang Memorandum of Agreement sa Vinta Residencia na kasalukuyang itinatayo sa Barangay Salaan sa Zamboanga City. Tinatayang aabot sa six thousand one hundred forty-four housing units ang mabubuksan sa site na ito, na ayon sa lokal na pamahalaan ay dream come true para sa mga Zamboangueños. Kasabay nito ang inspeksyon sa Dream Residences na isa pang proposed site para sa isa pang nakalatag na proyekto sa lalawigan. Sinundan ito ng isa na namang groundbreaking at M O A signing ng Dapa Island Residences sa Barangay Osmeña sa Siargao, ang kauna-unahang four P H project sa Caraga Region. Bukod dito, inilunsad din ng D H S U D ang Sikat High Park Residences sa Barangay Layuhan sa ilalim ng implementasyon ng National Housing Authority. At sinuri rin ang iba pang proyekto ng N H A sa Barangay Kasanyangan para sa mga Badjao sa Zamboanga.
Target ng ahensya na makapagpatayo ng twenty-five thousand housing units sa Zamboanga. Sa ilalim ito ng four P H program ng Pangulo. Ang mga plano at proyektong ito, pagdidiin ni Acuzar, ay patunay na walang maiiwan sa programang ito ni P B B M. Katuwang aniya ng pamahalaan ng ahensya sa pagtupad ng pangarap ng ama ng Pangulo o ni Yumaong Ferdinand Marcos Senior na mabigyan ng sariling tahanan na ligtas at disente ang lahat ng Pilipino. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Posible nang simulan ngayong buwan ang aumento sa sahod ng mga empleyado ng gobyerno. Ito ang tiniyak ni Budget Secretary Amenah Pangandaman matapos nitong mapirmahan ang bagong salary adjustment guidelines. Ang mga detalye sa report ni Let Narciso.
Pwede nang simulan ng mga ahensya ng gobyerno ang pagbibigay ng aumento sa sweldo sa kanilang mga kawani. Sa briefing ng Development Budget Coordination Committee, kinumpirma ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na pirmado na niya ang guidelines para sa salary increase adjustments. Ayon kay Pangandaman, ilalathala nila bukas ang guidelines na ang ibig sabihin ay pwede na itong ipatupad para sa unang bagsak ng taas sahod. Sabi ng kalihim, pwedeng gamitin muna ngayon ang existing na personnel services budget ng mga ahensya at kung anuman ang kakulangan ay maaari itong kunin sa Miscellaneous Personnel Benefits Fund. Dedepende na anya sa bilis magproseso ng mga human resources ng mga ahensya ng pamahalaan ang maagap o maagang pagkakaloob ng aumento sa sweldo ng kanilang mga empleyado. Saklaw ng first tranche ng salary increase mula Enero ng taong ito at ibibigay retroactively.
So it's up to the departments now, agencies, and yung mga lahat ng mag-i-implement ng adjustment para mapabilis yung pag-release ng mga adjustments ito. Retroactive from January.
Batay sa nakasaad sa Section two ng Executive Order Number sixty-four, tanging mga civilian government personnel lang ang sakop ng salary adjustment at hindi kasama ang uniform personnel. Para sa M B C T V Network News, ito si Let Narciso, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nais ng Qatar na magdagdag sa kanilang bansa ng mga manggagawang Pinoy. Kasabay nito, tiniyak din ng nasabing bansa ang kaligtasan at kapakanan ng mga O F W. Ang iba pang detalye tinutukan ni Arnold Herrera.
Magbibigay ng karagdagang trabaho para sa mga Pilipino ang Qatar, kabilang na ang pagtitiyak sa kaligtasan at kapakanan ng mga Overseas Filipino Worker o O F W. Sa pagpupulong, ang Department of Migrant Workers o D M W at State of Qatar Ministry of Labor sa ginanap na fifth Philippines and Qatar Joint Committee Meeting. Tinalakay ng dalawang ahensya kung paano palalo nito mas palalakasin ang kanilang ugnayan at lalong mas mapangalagaan ang mga O F W na nasa kanilang bansa. Ayon kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac, Ang hakbang na ito ay mahalaga upang matiyak ang seguridad at dagdag na oportunidad para sa mga Pilipino habang tinutugunan naman ang pangangailangan ng Qatar sa mga manggagawa. Nais din kasi ng Qatar na mag-employ pa ng Filipino skilled professional workers tulad ng nurse, engineers at architects sa kanilang bansa. Nagkasundo naman ang dalawang ahensya na magtutulungan ito upang mas mapadali ang pag-deploy sa mga Filipino workers habang isinasaalang-alang ang kanilang kalagayan. Sa naging bilateral labor relations, nangako naman ng Qatar na bibigyan nila ng karampatang proteksyon at maayos na working conditions ang mga makukuhang O F W. Inihayag din na nagkasundo na ang Pilipinas at Qatar sa pagkakaroon ng mekanismo na magbabawal sa pag-charge ng placement fees sa mga manggagawa. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang turnover ng mga makinaryang pansaka na nagkakahalaga ng higit seven hundred million pesos para sa National Irrigation Administration. Ang iba pang detalye panoorin sa report na ito. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang turnover ceremony ng nasa seven hundred eighty-two million pesos na halaga ng mga heavy equipment para sa National Irrigation Administration o N I A sa Mexico, Pampanga. Nasa one hundred forty-eight units ng mga makinarya ang ipamamahagi sa lahat ng N I A regional offices sa bansa na bahagi ng second tranche ng tatlong taong refleeting program ng N I A. Ilan dito ay ang mga excavator, trailer trucks at dumpers para sa pagpapaayos at maintenance ng mga irigasyon sa buong bansa, kabilang na ang mga nasira ng kalamidad. Umaasa ang Pangulo na makatutulong ang mga kagamitang ipinamahagi sa pagpapaganda ng mga irigasyon, sakahan at patubig sa buong Pilipinas. Sa kabilang banda, sinabi din ni P B B M na nasa one billion pesos naman ang nakalaan sa huli at third tranche ng refleeting program na inaasahan naman na darating sa susunod na taon. Target namang makapagtanim ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R ng mga puno sa tatlong milyong ektaryang kagubatan pagdating ng taong twenty twenty-eight. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Nasa tatlong milyong ektarya ng kagubatan ang target na mataniman ng mga puno ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R pagdating ng taong twenty twenty-eight. Ito ang inihayag ni D E N R Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga sa pagdinig ng Kamara sa panukalang twenty-six point two seven bilyong pesos na pondo ng ahensya para sa susunod na taon. Ayon kay Loyzaga, layo nitong maibsan ang epekto ng climate change sa pamamagitan ng reforestation.
Sa katunayan, nailunsad na rin aniya ng ahensya ang Geospatial Database para matukoy ang mga likas na yaman ng Pilipinas. Bukod pa rito, pinag-aaralan na rin aniya ng D E N R ang kalidad ng kagubatan, kung sira na, bukas o sarado, at kung apektado na ng climate change.
Maaari nang magsimula ng sariling negosyo sa pagkain ang mga reintegrated overseas Filipino worker dahil sa pagtutulungan ng Department of Tourism at Department of Migrant Workers sa inilunsad nilang Balik Bayani sa Turismo. Ang iba pang detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Sanib puwersa ang Department of Migrant Workers o D M W at Department of Tourism sa paglulunsad ng Balik Bayani sa Turismo, Tourism Culinary Training na ginanap sa Lingayen, Pangasinan. Sa nasabing programa, maaari nang magsimula ng sariling negosyo ang nasa apatnapu't isang mga reintegrating overseas Filipino workers matapos ang tatlong araw na culinary training. Layon nitong paghusayin ang kasanayan at karanasan ng O F Ws na bumalik na sa bansa para mapalakas ang kanilang employability sa culinary tourism sector at bilang pagpapakita na rin ng pag-asa at pagkakataon sa mga ito. Sa pagsisimula naman ng kanilang food businesses, nagpaabot ang D M W ng ten thousand pesos financial assistance sa bawat lumahok para sa kanilang pasimulang puhunan sa kanilang sisimulang kabuhayan. Nagpahayag naman ng pasasalamat si D M W Assistant Secretary Venecio Legaspi sa financial assistance sa mga O F W at sa pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa suporta sa inilunsad na reintegration program. Muli namang napabilang ang Pilipinas sa nominasyon ng isang prestiyosong International Travel Award sa United Kingdom. Ang mga detalye pa, tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Muli na namang kinilala ang mga ipinagmamalaking tanawin at destinasyon sa Pilipinas. Dahil muling napabilang ang Pilipinas sa mga nominado sa prestiyosong twenty-third Annual Wanderlust Reader Travel Awards twenty twenty-four na isang longest-running travel magazine sa United Kingdom na Wanderlust Travel Magazine. Nominado ngayong taon ang Pilipinas sa Most Desirable Country. Ang Cebu naman ay nominado bilang Most Desirable Region, habang ang Palawan ay para sa Most Desirable Island, na kapwa ay nasa Rest of the World category. Bukod pa rito, nominado rin ang ating bansa sa ilang subcategories, ang Adventure, Nature and Wildlife, Culture and Heritage, Gastronomy at Sustainability. Maaari namang ipakita ang ating pagsuporta sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagboto sa official link na wanderlust magazine dot com o sa Q R code na makikita sa Facebook post ng Department of Tourism. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Muli nakuha ng United States ang ginto sa Olympic men's basketball matapos talunin ang home bet na France. Para sa balitang sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Nakuha ng United States ang ikalima nitong sunod na gintong medalya sa Olympic Men's Basketball. Yan ay matapos nitong talunin ang home bet ng France with ninety-eight eighty-seven final score sa twenty twenty-four Paris Olympics. Sa naging rematch ng Tokyo Olympics Finals, muling pinatunayan ng Team U S A ang dominasyon nito sa France sa pangunguna ng N B A legend na si LeBron James. With three minutes remaining in the game, napababa ng France ang fourteen-point advantage ng U S A sa tatlong puntos sa pangunguna ng N B A rookie na si Victor Wembanyama. Pero with less than three minutes remaining, nagpakawala ng powerful three-pointer ang Golden State Warriors star na si Stephen Curry. Nakapagtala si Curry ng fourteen points, habang tig fifteen points naman ang nakuha ni na Kevin Durant at Devin Booker. Hindi rin nagpahuli sa scoring si James with fourteen points, six rebounds, a steal and a block. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa usapang showbiz. Yael Yuzon may fanboy moment sa pagbisita ni Queen of Tears star Kim Ji-won sa Pilipinas. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihatid ng ating showbiz angel.
Present din sa nagdaang Manila fan meet ng Queen of Tears star na si Kim Ji-won, ang bokalista ng Sponge Cola na si Yael Yuzon. Ang singer-songwriter may fanboy moment ang mapabilang sa group photo session kasama ang South Korean actress. Natuwa rin daw si Ji-won nang makita ang kanyang pa-nail polish hango sa isang episode ng hit series. Sa post na ito ni Yael, special mention din ang lahat ng mga nagbigay ng fan merch sa kanya noong Be My One fan meeting. Kung matatandaan, last April inilabas ng Sponge Cola ang kantang Tatlong Buwan na nagkaroon pa ng Korean version. Inspired ito sa tenth episode ng Q O T na umikot sa love story ng C E O na si Hong Hae-in na ginampanan ni Ji-won at Kim So-hyun na gumanap naman bilang si Attorney Baek Hyun-woo. Nang minsan ko ang makapanayam sa Scene Zone, ang nag-iisang sagot ni Yael sa tanong na sino ang kanyang dream actress na bumida sa kanilang future music video, walang iba kundi si...
What about dream uh, actress na bumida sa inyong music video?
Kim Ji-won.
Maraming netizens naman ang naaliw at pinusuan ang pagiging fanboy na ito ni Yael. Para sa D Z R H T V, ito po ang Showbiz Angel Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.